Good morning, guys. Ayan, nakapayong tayo, nakasombrero dahil mainit na. Mainit na po. Going to store. Pagkatapos ala paliguan ang aking nanay. Ayan. Magtrabaho naman tayo ngayon. Dito ako sa private road dumaan sa palayan. Ayan, kita nyo, tapos na naman yung tag-ani. Tapos na yung tag-aani na naman. Nabenta na din ang mga palay. Kasi mabilis ang panahon, reaper na lang. Tapos diretso sa buy and sell ng palay. Ayan. O kaya sa rice mill para sa imbak ng mga rice. Kasi ang mga farmer, parang bali ang tinutubo na lang nila, konti na lang. Hindi na lang sila bumibili ng bigas. Tapos, gagamitin na naman nila yun sa hanggang six months na naman magtanim ng palay. Hanggang sa susunod na pag-ani na naman ng palay, guys. Ayan, naglalakad tayo ngayon, walking, walking. Kasi magtitinda tayo ngayon ng Miki. Miki. Isang isa sa specialty ng mga Ilocano. Miki. Gawa sa flour. Parang egg noodles siya. Pero fresh. Fresh siya. Wala siyang halong chemical. It's only water. Tapos syempre pag nagluto na, yun, natural lang siya, original na Miki, no preservatives, all natural. Bebenta natin sa school canteen natin. Bakang maliit. Kasi dito ako sa private road. Bakang maliit. Naghabol. Oh my God. Bakang maliit, baby. Ayan, malapit na tayo sa school. Sa tapat ng, sa, sa store. Ayan, guys. Siyempre, bago ako papasok sa school, dahil sabi ko nga, multitasking ang mami niya, ang lola niyo. <laughs> Lola, hindi pa ako lola. Mamsi. Mamsi pa lang, college pa lang po yung panganay ko. Actually, third year college.
Ayan. Pagbagong, ayan, siyempre, hindi ako naka-makeup pa. Kakilay, oo. <laughs> Siguro yung sa ginagamit kong soap, sabon. Kojic soap. Baka naman, o yung Rosemar. Rosemar glutathione ba yun? Yung bago kong binili. Kasi ang hirap nang mabili yung Kojic minsan. Uubos. Nagbili ako sa Shopee. Baka naman. Shout out. Yan, may baka ulit. Pastulan na dito. Yan, malapit na tayo. Pero nagwo-walking, walking lang ako. Semento na. Mala, maano yung tubig ng irigasyon. Yan. Kita yung tubig ng irigasyon. Bahay sa kabila. Kabila ang kalsada na pagitnaan ng irigasyon. Yan yung pagpapatubig ng palayan. Kaya maganda ang ano ng mga farmer sana dito dahil may irrigation sila. Yun nga lang dahil minsan sa panahon nalulugi talaga ang farmers. Yan, malapit na tayo dito sa Babs. Sa tindahan kong maliit. Maliit lang po muna, paunti-unti. Unti-unti. Ayan, nandito na po ako sa tulay. Malapit na. Ayan. Welcome sa Babs. Ayan.
Lagay empanada.
Ayan. Nandito na po ako sa Babs.
Dalawa.
Ayan. Pabili po!
Sino yan?
Naka-vlog. Naglalakad ako. Pabili po. Ayan. Ay, Coco, nandito ka na pala, ha? Ayusin ko na po yung ano.
Patama ka daw kagabi ah.
Bye guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye bye.